Julius! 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 Nasaan kaya yun? Julius! Julius! Uy! Julius! Nadiyan ka lang pala eh! Bumili ka muna ng pangulo ng panghalo sa sinigang! Uy! Ba? Hindi ata ako narinig dito. Uy! Julius!
Oh, ano ba?
Aba, ay kanina pa kitang sinisigaw, hindi mo pa naririnig!
Ay, may nagpapatugtog ako eh.
Ay bumili ka muna ng ano, panghalo sa sinigang!
Ay, saan ka bibili?
Ay di sa palengke! Dalit, bilisan mo!
Sige, ano? Ano?
A few moments later.
Oh, yan na, panghalo.
Ana, saan ka?
Ay, ito.
Oh, abe itong binili mo!
Ay, sabi mo panghalo.
Ala, ang ibig ko sabihin, panghalo sa sinigang katulad ng sitaw, talong, gabi, o kaya pechay.
Ay, Ay, di mo naman nililinaw eh.
Ay, naku po!
Hindi yun ang nabili ko, panghalo.